Nagsalita na mula sa kulungan ang kontrobersyal ngayong gay bar dancer na si Shervey Torno patungkol sa nangyaring insidenteng pagtatangka niyang pagsamantalahan ang It's Showtime host na si Cianne Dominguez. Inihayag niya ang kanyang side of the story sa totoo umanong nangyari sa condo unit na taliwas naman sa kwento ni Cianne Dominguez at ng pamilya nito. Depensa ni Shervey, sa nasabing condominium din daw siya nakatira at ang unit niya ay isang palapag lang sa baba mula sa unit ni Cianne Dominguez. Wala daw katotohanan na binalak niyang saktan at pagsamantalahan si Cianne at ayon sa kanya nagandahan lang daw siya dito at hiningi ang pangalan nito. Nanghingi daw siya ng kiss kay Cianne pero hindi daw totoong hinawakan niya ang baywang ng It's Showtime host at pinilit na pumasok sa condo unit nito. Narito ang kanyang naging pahayag. "Sinundan ko siya, hiningi ko yung pangalan. Bandang huli, sinabi niya dito sa mga pulis, hinawakan ko daw yung balakang niya na hindi naman totoo. Tsaka pinasok ko daw siya sa unit niya, sa condo, hindi naman totoo yun. Kaya ko tinulak konti yung pinto kasi inipit niya yung paa ko. Manghihingi na lang ako ng pasensya." Ayon naman sa mga netizens, may mga lapses o mga butas sa naging paliwanag ni Shervey Torno sa insidente niya kay Cianne Dominguez sa condo unit nito. Papaano daw iipitin ni Cianne ang paa niya kung maayos lang siyang nakikipag-usap? Para kasi maipit yung paa niya, ibig sabihin ay nakapasok na yung paa niya sa may bandang pinto ng unit ni Cianne. So in short, nangangahulugan itong intensyon niya talagang pumasok sa unit dahil nga yung paa niya ay nasa loob na. Samantala, ang boyfriend naman ni Cianne Dominguez na si Kai Suzon, ex ni Bea Borres, ay nagsalita na at sinabing gagantihan niya si Shervey Torno sa ginawa nito sa girlfriend niya. Mata sa mata ayon pa sa kanya. "To the guy who assaulted Shervey Torno, you're getting what's coming to you and I will see you soon. An eye for an eye. I'll do whatever I can in my power if I have to, if it means protecting the ones I love. No one should ever have to endure or face the threat of sex. Good thing my Cianne fought back and nothing serious happened. To everybody who experienced sex assault before, know that you are not alone and fighting back is always important." Ayon naman sa mga netizens, kung may gusto daw na babae, dapat ligawan ng maayos ni Shervey Torno. Hindi naman kasi maikakaila na gwapo o may itsura talaga siya, so bakit umano kailangang daanin sa pamimilit para makuha ang babaeng gusto niya? Samantala, narito naman ang naging komento ng mga netizens. "Kung type mo ang isang girl, daanin mo sa maayos na panliligaw. Hindi yung mamanyakin mo. Natural maaalarma at matatakot yung girl sa ginawa mo. Ayusin mo ang buhay mo, bata ka pa. Magpakabait ka at gumawa ng mabuti habang nabubuhay." Naalala ko tuloy yung dati naming classmate nung college. Escort namin siya sa klase pero ayun, sumobra din tiwala sa sarili. Akala niya eh porket escort siya, eh lahat ng babae magkakagusto sa kanya. Magkakaiba-iba kasi standard ng babae, di porket pogi ka, eh gugustuhin ka na. Huwag masyadong assuming.